Good morning, good morning guys. So karon is dito ng simbang gabi. So first day ko ngayon kasi kahapon hindi ka ako nakapagsimba kasi sa sobrang pagod kahapon. Ay nung nakarang araw. Kaya ngayon, so magsisimba ako ulit. Dati kasi perfect ko yung ano, yung every 9 days na simbang gabi. Tapos ngayon lang ako nakakapagbalik. So nagtaka kayo bakit sobrang dilim. Eh ano pa. So galing sa bahay to simbahan is ano, mga 400 meters, mga around 500. So yan. Yun, naglalakad lang ako kasi ano eh, marami akong kasama ngayon para sabay-sabay na kami dumating doon. Kaya ganyan lang guys, para pag marami, mas masaya, di ba? O, di ba ganyan lang ang buhay natin. Wahaha! Boss Jack! Yan guys, nandun pala yung mga kasama ko. So ganito pala yung daan sa amin. So, ano lang, yung rough road. Hindi ako naliligo kasi ano eh, <clears throat> masama yung pakiramdam. At yan lang guys. Thanks for watching. Babush!